Hello guys, good morning ulit. Andito na naman tayo. Nako po guys. Kahapon eh uwi kami luhaan. Gawa ng uh, maghapon. Ah, magdamag pa nga halos. Tangong maghapon ng ulan. Wala tayong na ano dito, naputukan. <laughs> So, ito guys, ang ganda ng panahon guys. Talagang maano yung araw. Talagang sobra. Sana guys sa uh, ano, makabawi tayo ngayon kasi maghapon uh, hapon na umulan. So sana baka maganda yung lutang na malalaki. So, whoops, ayan, kumpare ko. Ah, pare Bebet, mumutok na. Ay pare. <laughs> Ayan, si pare Joser, ayun sa kabila. Mayroon kaming isang ano, uh, guest, uh, first time din na magbangka si Alan. Uh, tropa rin namin nung araw pa sa tulay, uh, namamaril. So experience daw naman namamangka. Ayun. So guys, ito. Uh, uh, stay tuned lang at uh, mamaya akit ako sa taas. At, uh, mag uh, ano na tayo, baka sakaling meron. Ah, siya nga pala guys, yung ano ko, yung baril ko guys, nilagyan ko na rin guys ng red dot. Yan po. May red dot na po siya. So ano, malamang siguro baka talagang ano na yan. <laughs> Uh, effective na siguro talaga na ano. Kung <laughs> sa manual po eh bihira tayo sumablay <laughs> dyan. Lalo pa kaya may may red dot na po tayo. So ano, uh, unang ano ko po yan kasi kahapon kinabit ko, hindi naman ako nakaputok gawa ng uh, walang tigil ang ulan. So ayan guys, eh, guys, itatry ko. <laughs> Naka, ano, sinit up ko na rin na maayos yan. Kaya subukan natin kung uh, accurate din. <laughs> Sige guys, mamaya ulit guys, stay tuned lang at uh, ayusin ko na yung aking mga uh, ano dito at akit ako sa taas. Okay guys, mamaya maya to guys, pakpakan na naman guys.
Wow guys, inabot sana. Bigla lang umangat, hindi ko agad napinutang ano natin. Pinutukan ko. Ah, dali guys, dali. Wow, malaki guys. Malaki to guys. Ayun guys, oh, plak-plak guys.
Wow. Ayos ang ating pa ang setup natin ng ating ano. Huh! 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 <laughs> Guys, plapla guys. Up. Ayan na guys. Bisa na. <laughs> Ganda ng setup ng ano natin, ah, red dot. Kahit malayo. Ah, dumaan ba dyan? <laughs> Ang bait mo naman, pinalagpas mo pa. <laughs> Alright guys. Buhay naman to guys. Ah. <laughs> Wow guys. Isang kiluin na naman guys. Wow. It's uh, buhay naman time. Eh, ang ano, walang ano, walang uh, buhay naman ka ano na nababasa natin. So guys, pagka ano mag uh, pabuhay naman po kayo guys. Ayan guys. Ayan. Alright guys. Isang kilo na naman guys. So tres, uh, pabuhay naman po tayo kay uh, uh, usually ako kay ano, kay uh, kay Edwin uh, ng uh, Saudi. At sa ating uh, tropa na taga sumulong po, si Eric uh, Pagkulayan, ayan po. At sila sila ano, sila Ordones, Armando Ordones, at uh, kay Joseph Vlog, kay uh, Paring Bebet Velasquez. Ayan po. At sa mga ano, mga Obet Boys, yan, mga tropang taytay. Okay guys. Salamat. Okay. Dali guys, dali. Guys, oh, pumuti siya. Lutang lutang. Alright guys. Huli siya. Ay, natanggal. <laughs> Sayang, tanggal. Kalahatiin. Sayang guys, tanggal guys. Guys, tiyaya siya guys. Malalalim pala sila guys. Tingin ko lang eh mababaw. Pala guys, ayan oh.
Napatukan siya guys. Paktay. Ayan. Magbubuga yata guys ng ano, ng kanyang similya. Ah, mayroon na guys. Sayang naman. Ibuhos natin guys. Sayang. Mabubuhay pa yan guys. Mga <laughs> similya nila guys. Ah, doon na sa may screen natin. Para maano siya. Maibuga pa niya. Guys, oh. Alright. Nabot ka guys. Ah, dali guys, dali. Dali siya. Sumabit na naman guys. Ayan. Ahon siya. <laughs> Ano kasi mga damo guys. Malulupit ang damo. Ayan guys, mga ano. Kakalahatiin na rin guys. Alright. Lubog guys, lubog. Ah, hay. Kumunubot na pati. Ayun na siya guys. Doon siya umangat. Dali na guys, dali guys, dali. Dali siya, dali, dali. Ayan, ayan. Ayan guys. Ah. Dali. Ayan. Ah, kalahati na rin guys. Kalahati coming up. Ayan guys. Okay. Dali guys, dali.
Guys, so. Ah, four fingers siguro guys. Ayan, four fingers. Alright. Pamprito guys, pamprito. <laughs> Ayan. Prito. Okay. Oh, dito naman guys. Naka-off pala yung aking video. <laughs> May bigla na namang umano guys. May dumaan. So ayan, ayan na guys. Ayan, three four yata guys. Sandali. Ayan na. May tawag pa guys. <laughs> Aba. Sandali. Eto. Guys, three four guys. May tawag pa ako sa cellphone. Ayan muna siya. Pinalo ako ng aking bala. Ay, sandali guys, hindi ko mata, hindi ko siya mahawakan guys. Ayan, ayan. Ayan guys, tama. Maganda pagkatama. Medyo the lang sa video guys. Ayan, ayan. Ayan. Guys, three fourth. Okay. Kahit medyo mahangin na guys, pero may na naliligaw pa rin. Okay, guys, tihaya guys. Tihaya siya. Nabutuhan niya guys, gitna, <clears throat> nagitnaan siya kaya narindi. Guys. Five fingers guys, five fingers. Wow, taba guys. Kapal. Mga kapal. Ayan guys, kapal, taba. Alright guys.
Guys, kanina pa. Ganda ng panahon. Eh, maaga na naman humangin. So, buti na lang guys, nakakadali tayo guys. Ito paano, kakabawi-bawi lang. Ayan sana guys, tubig guys oh. Linaw guys, kitang ilalim. Guys oh, mga net natin sa ilalim oh, kitang kita guys oh. Oh ha, dami. Yung iba dito hindi ko guys na ano, <laughs> na video. Tinitesting ko muna yung scope. So nakakadali naman nung nag-final ako, medyo madalang-dalang na. Ayan. Oh, marami-rami rin pala pare oh. Marami-rami rin pala. Hindi ko maangat eh. <laughs> Ah, guys. Ah, marami rin. Wow. Eh, dami guys malalaki. Nakakatuwa guys, nakakatuwa. Dami malaki guys oh. Yung kanina natin, binakbakan natin to kanina. Eh ano lang guys, humangin mga bandang uh, alas diyes na yata ito guys. Humangin. So medyo na ano ang isda. Nawawala-wala. Takot sa ano eh. <laughs> Kulubot ng tubig. Ayan. Alright. Alright guys, ito, ito, ito. Tagisay natin to guys. Ayan guys. Okay. Ayan guys. Ganda sa ganda sa ng tubig guys oh. Kita ang ilalim, mga damuhan. Sa linaw ba? Ang problema, humangin guys, humangin, humangin. So ito ang ating uh, huli for today. Ayan. Wow. Yung mga mahilab guys, ito. Isa. Kalahatiin guys. Ito, ano ata ito to? Three fourth na yata ito guys, kasi payat, payat mahaba lang. Dalawa. Tatlo. Oops. Buhay na buhay guys. Tatlo. Yan. Apat. Yan. Lima. Anim. Ito guys, three fourth na to guys. Yan. Tsaka ito, isa natin malaki. Yan, yung mga ano na to guys. May, <laughs> may isang kilo na siguro ito guys. Higit. Mga one point three. Yan.
Tapos ito guys, mga ano na to. Four fingers, five fingers. Ayan. Tinesting ko to kanina guys sa mga ano natin. Eh, siniro ko yung aking scope. Ito guys. Yan guys ang aking ano, ang aking uh, tawag nito, uh, scope. Yung ano guys, yung polarize. Ayan. Yan ang aking ano, aking uh, karete. Ayan. Ayan guys. So, yan ang huli natin. Pero magandang klase rin guys. Magaganda. Ayan. Malalaki guys, malalaki. Dami natin malalaki guys na huli. Yan, may jumbo tayo, may uh, three fourth, may puro kalahatiin. Tsaka ito, mga four fingers guys. So, tansya ko to, mga nasa anim din. Anim na kilo guys. Alright. Okay. Aking iyan na muna guys. Alright guys. Alright. Medyo ano na rin, uh, time check natin ay magko-quarter to two. <laughs> So guys, medyo ano na, mainit na talaga ano ng araw pag ganitong oras. Grabe ang ing ano ng araw guys. So uh, ito. Uh, nga pala, isa mga viewers ko dyan na ano, yung minsan na itong ano na ito medyo na madalang ako mag ano mag uh, medyo kasi busy. Medyo may konting ano lang sa bagong taon eh. Tapos ang aking uh, stepdaughter medyo ano um, umuwi ng Angono, nagbakasyon dun sa kanyang binan. So hanggang ngayon hindi pa siya nakauwi. <laughs> So antabay lang tayo. Ay si Junjun naman, si Kuya News T V, wala rin. Yun din, naka-edit ko rin po yun. Marunong na ako mag-edit. Ang problema guys, nalilito pa ako. <laughs> So, mas baka talaga pag-aral natin mabuti para hindi na tayo ma maabala guys. Tuloy-tuloy ang ano natin. Ta, maka-schedule na rin guys na ano, magkakaroon na namin kami ng wifi. So yan na po. Uh, continue sa tayo yan guys. Okay guys, uh, pasensya mo na na ano, medyo naantala yung ating mga videos kasi uh, hindi pa natin na-edit ang iba. May mga apat na siguro guys. Apat na videos na yung naka, ano, sa atin naka-reserve. Okay guys.
<coughs> Sorry. Uh, ano, tabayan nyo lang po yung aking mga video. Na uh, may mayroon dak mayroon tayong ano jackpatan guys na ano na, na videohan natin. Maraming huli. Sige guys, uh, tabayan nyo lang po yan yung ano, yung aking video na yun guys. Okay? Uh, until uh, tomorrow. <laughs> Hanggang ano, mag uh, shout out na naman tayo. Okay. Bye bye guys.